Sa pagkakataon pong ito, mga kabalitaan, kabalitaktakan, tayo po'y pinalad na makakausap sa, sa pambihirang pagkakataon po ah, ang dating ah, Marine Colonel na si ah, retired Colonel Ariel Querubin. Colonel Querubin, good morning po. Jon Ibañez, Drew Nacino, live na po tayo sa D W I Z L O Channel twenty-three, sir.
Good morning po, Colonel.
Yeah, magandang umaga sa iyo, John at uh, Drew, no? At sa lahat ng mga uh, listeners ninyo at followers, no?
Apo. Ah, direktang katanungan na po, Colonel Querubin, with your, ah, with your indulgence. Ano na po ang update dito sa mga naging ugong-ugong na sinasabing tinangkang kudeta? At the same time, may bulong-bulungan pa rin po, Colonel, na sa mga susunod na araw, eh mukhang may namumuo pa rin. Anong stand niyo po rito?
Uh, yeah, al- alam ninyo, no, nabasa ko na lang yan eh sa sa news, no?
Reaction? Hmm.
Kasi sa totoo lang, I, I am, ano, no, I, I attended the meeting ng separate na group ng mga senior officers. At uh, totoo talaga na ano no na alam mo yung frustration, ka, ka, kaisa kami ng taong bayan na galit na galit dito, no.
Hmm.
Even mga retired na generals na yung yung ano ay mga senior officers, iba kasi yung grupo na yon na kumausap kay ano kay Chief of Staff allegedly, no, kasi mahirap din mag-speculate kung ano yung nangyari kasi sabi ko nga uh, nang nabasa ko yan na ganyan, well, ang nasa akin palagi is ano eh, kung hindi tayo buo, no, kung ang armed forces hindi rin lang buo, ay ang animosity na create ba nung nangyari ng mga naunang exercises kung saan eh, uh, soldiers were fighting each other, took many years to heal.
Po. Hmm.
So kung hindi tayo nagkakaisa, wala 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 itong mga ano, nakakatakot ba na babalik tayo uli, bagsak na nga yung ekonomiya na ano, tapos lalong babagsak pa yan, no?
Hmm. Po.
So eh, ito yung sinasabi ko na sana nagkakaisa ang taong bayan kasi ang issue is corruption.
Hmm.
Nag-attend ako noong September twenty-one, nakakalungkot lang. Paglabas mo na ganyan, may isang grupo, ibalik si Duterte, may isang grupo, babag- babagsakin si B B M, mag-resign.
Hmm.
Ang is corruption, hindi ba tayo pwede magkaisa dito?
Po.
Kasi kung ako nasa rank and file ng armed forces, sila kasi ngayon more discerning, profe- mas professional sila, aminin natin, no?
Hmm.
Kaysa nung nasa serbisyo kami kung saan eh, nakakata- nakakalungkot kasi akyat ka ng bundok, pagbaba mo, sira na yung boots mo.
Hmm.
Sira, ano, di ba? There was so much corruption then. Pero ngayon, uh, hindi hindi na, nagba, marami ng ano, reforms na nangyari dahil doon sa mga pinagagawa namin.
Hmm. Hmm.
Kaya lang, sabi ko nga, pag nakita nila siguro na nagkakaisa tayo, no, we can uh, get our acts together, then probably itong mga nasa baba, lalo na yung mga mga ano, no, very idealistic na junior officers, Di ba?
Hmm. Hmm. Right.
Ba, ba yun yung sinasabi ko na uh, ngayon wala pang tipping point na yan, but nag-o-observe nag-o-observe lahat na kung walang mangyayari dito sa ginagawa nilang investigasyon, walang mananagot, eh talagang ano, di ba? Eh ako galit na galit eh.
Hmm.
Isipin mo, dalawang beses tayong kinulong, namatay tayo, lumaban tayo sa korupsyon.
Hmm.
Kami dalawa ni Mayor Magalong.
Hmm.
Di ba? Nakulong ako na four and a half years siya, one, ano, six months. Fighting corruption. Ngayon, napapanahon na na ikulong nila, panagutin nila, isoli nila yung mga ninakaw na pera. No? Ngayon, na, na dapat na ano, kasi ito yung pagkakataon natin.
Pa. Colonel Querubin, with your indulgence, pasensya na, nabanggit nyo rin lang po ang pangalan ni Mayor Magalong. May magiging reaction po ba kayo sa umugong din na issue na mukhang siya yung sinasabing magiging ulo ng military junta na hindi natuloy? Can you comment on that, sir?
Al- al- alam nyo, wala akong alam na ganun, no? Kasi, eh, ito, no? Mag-ingat tayo sa, alam nyo, yung bang isa-subject ka sa bar of public opinion, no? These are all speculation.
Apo.
Kakilala ko si Mayor Magalong, eh. At saka sino yung mga nando nakapirma na ano, hindi sila magkakaano.
Hmm.
Mo lahat ito, ano to, para, di ba, i-discredit ka, i-ano lahat. Be, be more discerning sa mga fake news.
Right.
Po, Colonel, uh, can you comment lang dito? Although ito'y tinanggi na ng A F P, ano, yung sa milita, yung uh, pensyon, no, ng mga retirado pong uh, military.
Mm. Pension. Apo.
Eh, ano hong uh, reaction po ninyo rito sa napaulat po na sino ba nag-ano nun? Kong, sinong congressman ba nag Kiko Barzaga.
If ever. Si ano, si Kiko Barzaga, ang binabanggit niya na nagbanta ang Pangulo na aalisin po ang pensyon ng mga retired official ng militar na mapapatunayan kumbaga nagbitiw ng uh, kumalas sa pagsuporta sa pamahalaan.
Oo. Retired. O kung uh, kung susuporta man lang ho doon sa iniluluto po na kung uh, di umano ay uh, kudet, opo, kudeta, uh, Colonel.
Apo. Pagkilos. Mm.
Yeah. Yeah, pang kung pansinin ninyo, another destabilization na naman.
Po.
Siyempre, pagka ginawa nila na ganyan, pati ko, pensyonado rin ako eh.
Ha?
Di siyempre, you're fanning ba yung, alam mo yung nag-a-agitate ka.
Ah.
Pero may proseso kasi dyan. No? Lahat kami, pwede pa kaming ano, pwede, kasi pensyonado ako eh. Pwede pa kaming humarap ano, sa mga investigasyon, court martial ba, whatever.
Mm.
No? May proseso dyan. Pero hindi nila pwedeng arbitrarily na tanggalin yung pension mo. Para wala rin pinag-iba yan sa Medal of Valor ko.
Mm.
Nung nakakulong ako, there was an attempt to, to, ano, to get it back.
Aha.
Would you believe, ang sagot ko, hindi po akin yan. Pamilya ko may-ari niyan. Ang benepisyo sa pamilya ko na.
Mm. Mm. Right?
So, ganun lang kasimple yan.
Pero ang binabanggit nga po kasi, uh, anyway, kung sinasabi nga ng A F P na fake news ito at itinanggi na rin na may ganitong pahayag ang presidente, uh, paano maiiwasan, Colonel Querubin, na magkaroon ng lumawak pa or sumubo, o baka sa sinaing eh, sumubo, yung nag, uh, napupulong, nabubuong init sa loob ng kaldero eh.
Mm. Oh.
Paano mapipigilan ito, Colonel?
Anong, ah, ah, anong nakikita niyong solusyon?
Anong dapat gawin?
O, o, ganun nga, they, they should be more transparent, no, on this, no? At mm. yun nga ang palagi namin hinihingi na may managot, di ba?
Mm-hmm.
Meron dapat nakakulong na ngayon, ang tagal na eh.
Po.
Tapos yung I C I na, na closed door yung kanilang, kanilang mga hearing. So, ang taong bayan, eh, nag-iisip ba na uh, gusto nila kunin natin uli, maibalik uli yung mga tiwala natin, ipakita rin nila na hindi mga closed door na ganyan kasi yung nangyayari compromise eh.
Mm.
Bakit posible na magkakaroon ng compromise dyan, o, di ba?
Mm. Po.
So yan yung ina inaantay, yan inoobserbahan ng taong bayan. No, dapat merong aksyon, may resulta itong ginagawa nila mga investigasyon.
Po. Mabagal po ba, Colonel Querubin, sa panagay ninyo? Mabagal po ba? At may kulang pa? Kung ano po, ano po yung kulang?
Well, ang, ang justice system natin kasi talaga napakabagal eh. Di ba? Pero that is the rule of law. Yung kumbaga sa ano, yun ang proseso eh.
Mm.
So kung, kung uh, gusto natin na talagang mapabilis, di kailangan din na ano, di paso i-ano natin yung mag, mag uh, ano ka ng uh, mga judicial reforms na pwedeng ano para mapabilis kasi sa totoo lang kahit nakasuhan mo, tulugan nga nila yung mga kaso, bandang huli nadi-dismiss.
Mm. Mm-hmm. Mm. Right.
Di ba?
Po.
So ito dapat eh ma- ano no, although wag naman ano kasi there's such thing as due process, no?
Mm. Po.
So yan, yan, yan ang sundin natin.
Po.
Sabi nga ni Senator ano, uh, Ping, sang-ayon ako, dapat sundan natin yung ebidensya.
Mm.
At kung saan tayo dadalhin ng ebidensya na yan, walang sacred cow.
Mm. Alright. Po.
Di ba?
Car- Colonel Querubin, yung po naman sa issue ng pagbubukas ng S A L N ng mga mambabatas, kung, uh, okay na po ba sa inyo ito? Magandang hakbang po ba ito or kulang pa?
Ay, dapat talaga noon pa.
Mm-hmm.
Noon pa dapat na binubuksan yung S A L N na yan. Kami, kami nga sa, sa military noon eh, na may mga na, na ano nga, eh, nakakasuhan dahil hindi ka nag-file na S A L N.
Mm.
Hindi lang yan. Dapat eh, pati yung bank secrecy law na yan, i-raid nila lahat yan.
Alright. Right.
Di ba?
Ha? Opo, uh, may mga prior interview rin po kami, sa na rin po naman ang galing, with your indulgence, Colonel Querubin, na hindi na po ganun kadaling mahihikayat ang militar dahil yung, yung mga ano ngayon is naging mature na po sila. Can you comment on that?
Mas mature na po ngayon.
Yeah, that's very true. Hmm. Yeah, that's very true. Kaya nga sa, sa akin, sabi ko, the armed forces now is far more professional than we when we were before.
Mm-hmm.
Kasi di ba kaya kami nagre-rebelde noon dahil nga, uh, isipin mo, yung, yung, sa, sa case ko, ah, yung intelligence fund nga namin noon, hindi man napupunta sa amin ang intelligence fund, darating sa amin yan, object class, office supply, para i-convert mo. O kaya darating sa'yo, maraming gasolina, para i-convert mo uli. Eh, di ba conversion, another corruption.
Pa. Ah.
So uh, at least ngayon, na, makikita mo marami ng reforms na, na ano. At mismo, kung nakakausap ko yung mga bata na ano, sabi nila, yung benepisyo ba na, nakukuha nila ngayon, is it worth uh, the, ano, taking the risk? Eh, sabi niya, sa, sa amin nun, madali lang kasi pa, uh, ano eh, mawala yung kukunti lang naman eh.
Mm.
Po.
Ngayon, mas marami.
Di ba? Pero yung, yung very professional, ang tingin ko ah, oh, mas professional sila ngayon.
Iba na ngayon.
Very good. Pa.
Alright. Colonel, meron pong iniluluto, ikinakasa pong panibago pong malawakang kilos protesta na naman sa November thirty, uh, Bonifacio Day yan. Uh, ano ho ang mga, sa inyo ho ba may mga tumatawag, may kumakausap pa rin ho ba? Meron pa rin ho bang mga uh, iniluluto pa pong uh, meeting ng mga retirado pang uh, officials or, or are there any? Apo.
Yeah, yes, yes.
Mm-hmm.
Yes, ongoing yan. Kasi nga, ang, ang, alam mo yung tinitignan ko, hindi naman porke yung mga ano, ano nakapirma dyan, for example. Sa akin lang ha, although I go, sabihin niyo, nagsasour grape ako, hindi nga ako nag-general, no?
Mm.
Pero alam natin na hindi naman nila lahat, maraming naging general noon na hindi rin, sabihin natin, hindi rin maganda yung naging reputasyon, di ba?
Mm.
Kasi kasama rin sila sa mga katiwalian. Kaya nga sila nakapag-general. So ito ngayon, ang tinitignan din ng mga rank and file, sino-sino ba itong mga tao na to?
Mm.
So ang hinahanap ngayon nila, yung mga may, may ano, may kahit papaano masabi ba na wala silang maibabato. Yun mga hinahanap ng mga, mga kabataan ngayon, di ba?
Mm. Mm. Alright. Colonel.
So ganun, may November thirty uli na, na rally. Eh kung hindi rin yan tayo nagkakaisa, meron na naman magsasabi, ganito, gaya, mag-resign, ano. Ah, palagay ko kahit ako na ano, kung babalik ako na pagkabata ako na ano, hindi hindi na ako ano, hindi na ninyo ako, you cannot even get your acts together.
Aha. Ah. Right. Colonel Querubin, baka meron pa po kayong karagdagang mensahe sa ating mga militar, sa official man or uh, mababang ranggo, sa ating mga kababayan at sa mga nasa pamahalaan.
Mga retira, mga, mga kapwa nyo retirado, Colonel.
Go ahead, Colonel. Apa, go ahead.
Well, well ay, ang, ang hinihiling ko lang sa ating pamahalaan na tindigan na nila ito, pakita nila yung sinseridad, no, yung pagkaseryoso nila. At hindi lang nga ito kasi kung sabihin natin na ito yung pagkakataon, ay sulong na yung anti-dynasty na yan, na meron naman ng batas pero walang implementing rules and regulations, di gawin nila kasi, kasi isa rin yan nag, ano, nakakontribute dito sa corruption na to.
Mm.
Di ba? At uh, doon naman sa mga uh, ano, mga kabaro natin, lahat, sabi ko nga, let's be more discerning. Even yung mga news, mapapansin mo, may mga spin lahat, may ano, di ba?
Po.
Eh, we, everybody's being subjected to the bar of public opinion. Hindi naman maganda. Imbestigahan ninyo ako.
Mm.
Ano doon, hindi yung siraan muna ninyo ko.
Mm.
Para pagka nakapag-create na tayo ng negative na ano, wow, parang guilty na rin siya.
Mm-hmm.
Hindi man ganun dapat, di ba? So, dapat sabi ko, let's be more discerning kasi ang daming fake news na.
Mm. Mm. Right. With that, Colonel Querubin, maraming salamat po sa pagkakataon at kami po'y umaasa sa mga susunod na pagkakataon ay muli namin kayo makakasama sa aming himpilan. Salamat po, sir. Good morning. Ingat. Good luck.
Salamat po, Colonel.
Yeah, mabuhay tayo.
Ingat.
Apo. Alright.
Ingat po.
Yan po mga kabalitaan, kabalitaktakan, si dating Marine Colonel Ariel Querubin.